Biyernes na at balik na tayo sa pamumulot ng barya. At dahil matumal ang order kahapon, hindi na ako umaasa na makakarami pa ako ng order ngayong araw ng Biyernes. At ngayong araw na to, tinanghali din ako ng gising. Kaya naman alas onse eksakto na ako umalis ng bahay para mag-grab. Pero buo pa rin ang loob ko na kapag Friday, maraming order. At from eleven A M to two P M pa lang, ay nakakuha na kagad tayo ng fifteen orders equivalent to seventy-two dollars. At sa loob lang na tatlong oras yun. At dahil Friday na yon, kailangan baguhin ko yung lunchtime ko ng two P M at gawin four P M. Dahil four thirty P M naman ay mag-uumpisa na ang shift booking para sa next week schedule ng paggagrab natin. Kaya lang pag-uwi ko ng four P M sa bahay, napansin ko agad yung isang charger ng battery ko na hindi gumagana. At nung tinesting ko yung outlet niya sa kabilang charger, ay bigla din nasira yung isang charger. Kaya naman dali ako ng order online at pinagrab ko na para mas mabilis mapick up sa store yung dalawang charger. Problema, after ten minutes na mapick up ng rider yung charger sa store, ay hindi na ito gumagalaw sa pwesto niya. Tapos nung message ko, yung pala na aksidente daw siya at ipapadala lang daw niya yung charger sa kaibigan niya. Buti na lang talaga nagawa niya ng paraan, kung hindi bukas Sabado wala akong makukuhang order dahil wala akong battery. At ngayong araw na to ay nakakuha tayo ng forty-five orders equivalent to two hundred sixteen dollars and ninety cents plus forty-two dollars na incentive sa forty-five orders na nakuha natin. At dahil mataas ang palitan na yon, kumita na naman tayo ng eleven thousand one hundred thirty-two pesos. At talaga naman, hindi tayo pinababayaan ni Lord sa araw-araw. Patuloy pa rin tayong binibless.